Hello mga kapogi, magandang araw sa inyong lahat. Ito ang part two ng pagpunta namin sa dagat para mamingwit ng isdang tambagoy at kumuha ng tuway. Doon sa part one ay nakakuha na kami ng tuway, kaya dito ay mamimingwit na kami ng isdang tambagoy. Dito ay binibiyak namin ang tuway para gawing pain sa isdang tambagoy. Dito ay nagsisimula na kaming mamingwit kahit na malakas ang ulan. Dito ay kahit malamig, pogi pa rin. Dito ay nakakuha ako ng isdang parangan pero hindi ko pinapansin. Doon naman ay nakakuha si Tiyo ng dalawang tambagoy sa isang bingwit lang. Dito naman ay nakabingwit din ako ng isa. Natuwa naman ako dahil ang nakuha ko ay medyo malaki pa. Sunod naman ay nakahuli na naman ako ulit. Ang malupit, dalawa pa ang aking nabingwit. Dahil dito ang kasama ko sa gilid, panay reklamo dahil wala pa siyang nabibingwit. Sa paglagay ko ulit ng aking bingwit, di ko napansin ay mayroon pa akong makukuha ulit. Grabe naman ang mukha nitong nakabingwit. Parang kamukha niya na din ang tambagoy na nasungkit. Nakita niya naman ang kanyang nahuli. Malaki at may kasamang maliit. Hindi nakatiis itong katabi kong wala pang nabingwit. May balat na ata ito sa puwet. Pero kahit na siya ay nakalapit, ang balat niya sa puwet ay hindi pa rin sa akin kumakapit. Pero habang tumatagal sa aming pagbibingwit, ang nakukuha kong isdang tambagoy ay paliit ng paliit. Kaya naisipan naming dumistansya na sa isa't isa. Nagulat naman ako dito sa asong aking nakita. Ang creepy sa paningin pero hinayaan ko na. Nagpapatuloy kami dito ng pagbibingwit ng isdang tambagoy. Nung wala na kaming nakuha sa area na yan, isa-isa na kami si pag-alisan. At kanya-kanya na kaming area na pinagbibingwitan. Nung wala na akong nakuha ang isda, naisipan ko muna mag-almusal dito sa kakahuyan. Niyaya ko na silang kumain muna kasi nagugutom na si Pogi. Dahil hindi pa kami kumain simula nung pag-alis namin sa bahay. Dahil busy pa sila sa paghuli ng isda, kaya tinudo ko na ang aking kain. Nung nalaman ko na wala palang baon si Bilas, tinirhan ko na siya ng aking pagkain.
Ganito lang ang buhay namin guys. Pag walang trabaho, naghahanap ng ulam. Mapadagat man o mapabundok. Patanglawin! <laughs> Tambagoy.
Dito mga kapogi, pauwi na kami nito dahil unti-unti nang lumalalim ang tubig sa area na ito. At pag-uwi namin ay binuhos na namin kaagad sa palanggana ang nahuli naming tambagoy at tuway. Itong tuway ay kinabukasan na namin itong niluto. Itong tambagoy naman ay nilinisan na kaagad ni Bilas para ito ay maluto na kaagad. Nang matapos ng malinisan ay hinanda na kaagad ni Darling My Love So Sweet ang mga sangkap na lulutuin. Dalawang klaseng luto pala guys ang aming gagawin sa pagluto ng tambagoy. Yung maliliit ay aming piprituin at yung mga malalaki ay adubuhin namin sa gata. At isinalang niya na ito sa nagbabagang uling at nilagyan na ng toyo ng asawa kong tuyuin.
Sunod ay nilagay niya na ang unang pigang gata at nagbudbud din ito ng seasoning bago ito takpan. Voila! Ito na ang aming nilutong adobo sa gata. Kung napansin nyo guys ay maraming sabaw. Ang mga tao kasi dito guys mahilig sa sabaw. At dito ay hinaluan na namin ng crispy fry ang tambagoy para amin ang prituhin. Dito ay sinalang na namin sa mantika hanggang sa mag golden brown na. At sa nakaabot dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat.
Yummy.